Alagang natural para sa bawat pamilya Pilipino. Maging malusog, mapagmalasakit, buhay na mas
Usapang rabies. Yan, magandang araw mga kaalaga. Ngayon, ako po ulit si Doc Anton Roquel. At welcome muli sa ating programang Buhay Metro, Alagang Natural, no? Ang programang nagbibigay gabay at impormasyon at hindi alta presyon. So, ngayong araw, pag-uusapan natin ng isang sakit na madalas nating naririnig pero marami na rin kasing nagiging biktima taon-taon. At ito ang rabies, no? Kaya ang topic natin ngayon is kalikasan kalusugan kontra rabies or kontra kagat. Kaya ngayong episode, alamin natin kung ano nga ba yung rabies, no? Paano ba ito nakukuha? Ano yung mga dapat gawin kung nakagat ng aso o pusa? At saka may mga bagay tayong mga katanungan na sasagutin sa next part ng ating ano, segment.
Flavon Pro, ang bisa ng six hundred milligram caplet at yerba buena, moringa, lagundi at vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos. Flavon Pro. Flavon Pro. Alam mo ba na ang flavonoids ay mabisang sangkap ng mga green leafy vegetables at kasama sa mga medicinal plants? Ito ay naglalaman ng mga benepisyo na tumutulong alagaan ang ating atay, puso at isip at nakatutulong din sa pagbawas sa mga pananakit ng katawan. Pinag-aralan ng maraming unibersidad at mga siyentipiko. Kaya narito ang Flavon Pro. Flavon Pro. Ang Flavon Pro ay may mga sangkap ng yerba buena, moringa, lagundi at one hundred ten percent Reni ng vitamin C. Ang Flavon Pro ay gawa sa mga all-natural medicinal plants at one hundred percent gawang Pinoy. Kaya palaging tandaan, Flavon Pro. Yes, Flavon Pro. Flavon Pro, kasama ang tamang diet at exercise, ang partner mo sa pang-araw-araw na kilos at madaling paggalaw sa umaga, tanghali at gabi. Ang Flavon Pro ay mabibili sa mga suking botika, Lazada at Shopee o kaya'y tumawag sa aming hotline zero nine one nine, zero zero zero, one seven three eight. Flavon Pro, Flavon Pro, Flavon Pro. Mahalagang paalala, ang Flavon Pro ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Yan. So, simulan na natin. So, saan ba nanggagaling ang rabies, no? Ang rabies ay isang virus na karaniwang nakukuha mula sa kagat o kalmot o pagdila ng hayop na may rabies, lalo na yung mga aso at pusa. Uulitin po natin ha. Ito is nakukuha mula dun sa laway, no? No? So, yung likido nun sa bibig nila, pag lalo na nakagat, nakalmot, o pag nadilaan ng hayop na may rabies. Uulitin ko po ha, kapag nadilaan yan ng hayop na may rabies. So, ang rabies virus kasi ay nasa laway, no? Laway ng hayop at pumapasok sa katawan ng tao sa pamagitan ng sugat o bukas na balat. So, ibig sabihin yung mga uh, medyo moist na membranes ng katawan natin. Ibig sabihin sa may bibig, sa mata, sa ilong, no? Sa may tenga, kasama yan lahat dyan, no? So, yun. So, ito yung sa sugat o bukas na balat ng katawan. Kaya kahit mukhang malusog yung hayop, maaari pa rin kasi itong merong virus. Ayan. So, ano nga ba dito? Kapag ang taong may rabies ay hindi agad nabigyan ng lunas, ito ay, again po, one hundred percent fatal o nakakamatay. Kaya dapat hindi natin ito binabaliwala. At alam nyo ba, ayon sa Department of Health, libo-libong Pilipino pa rin ang nakukunan ng post-exposure vaccine bawat taon dahil sa kagat o gasgas mula sa hayop, madalas sa aso o pusa. Kaya dapat talaga kung kayo ay nakalmot o nakagat, lalo na kung hindi nyo alam kung merong rabies ba yung alaga o yung, alam niyo na yung aspin natin or yung uh, pusa na nandyan sa karsada, di ba? Dapat is nagpapatingin kaagad tayo, no? So, yan. Next question natin. Paano ba nagkakaroon ng rabies, no? So, una, ulitin natin, nakukuha ang rabies kapag nakagat o nakalmot ng hayop na may rabies, nalagyan ng laway ng hayop, no? Sa sugat, mata, ilong o bibig, or na-expose sa laway ng hayop habang walang protection sa balat. Alam niyo ba na isa ding fun fact dito is kunyari kapag merong panike dun sa lugar, uh, malamang sa malamang kasi ito din ay mga nagdadala ng rabies. So dapat nagpa- nagkakaroon pa rin ng post-exposure or dapat nagpapabakuna pa rin tayo kontra laban sa rabies. Ayan. So kailangan nating tandaan na ang rabies ay hindi nagagamot kapag lumabas na ang sintomas. So dapat talaga early on, simula pa lang is ginagamot na or ginagawang lunas na kagad natin. Ayan. Kaya mahalagang magpabakuna agad matapos ang kahit anong kagat o kalmot. Lalo na sa kahit anong hayop, lalo na kung hinihinala natin na merong rabies. Uulitin ko po ha, hayop, hindi po tao. <laughs> Kaya po dapat pag sa tao, papacheck pa rin po natin. Pero pag sa hayop, malamang sa malamang po, rabies po yung meron dyan. Ayan. So, ano nga ang gagawin kung may kagat na ng hayop o kalmot, no, or gasgas? So, ang unang hakbang natin, no, number one is hugasan natin yung sugat ng fifteen minutes, no, gamit ng sabon at saka malinis na dumadaloy na tubig. Uulitin ko po, sabon at malinis na dumadaloy na tubig. Ito ang pinaka-importanteng paraan, no, para mapababa ang posibilidad na magkaroon ng impeksyon. Pangalawang step po, maglagay po tayo ng antiseptic o yung panglinis po talaga ng lugar tulad ng mga iodine, no, povidone iodine. So, at saka wag natin itong basta-bastang lalagyan ng mga tipong bawang, toothpaste, langis, no? Dapat kasi yung pampalinis talaga ng lugar tulad ng povidone iodine. Uh, pwede din naman yung alcohol, pero kasi mahapdi yun, no? So gumamit tayo ng iodine kasi kung kayo, siguro nasugatan na kayo dati, tapos lalagyan kayo ng alcohol din sa sugat. Eh, napakasakit kasi nun, no? So dapat talaga iodine yung gamit natin.
Third step o yung pangatlong step, no, is dapat pumunta tayo sa mga Animal Bite Treatment Center. So tandaan natin, A B T C, no, Animal Bite Treatment Center. At doon, no, makikita tayo ng mga healthcare personnel natin o mga healthcare worker kung anong kategory ang exposure. Bakit? Meron kasi yan three categories. No, category one, ito yung mga walang sugat o hindi nabasa ng laway at naobserbahan yung hayop. Ito yung tinitingnan kasi namin kung paano namin kayo i-assess ng mga doktor, ng mga healthcare workers. Category two, ito naman yung may gasgas o kagat na walang pagdurugo. Ibig sabihin, open wound, ano, parang natapyas lang yung balat sa taas. Pero yun nga, sabi nga natin is, again, na-expose yung balat na yan ng laway, nakalmot o nakagat, di ba? So, kailangan ito ng anti-rabies vaccine. Pag category three, ito yung malalim na kagat o may pagdurugo na o laway dun sa expose sa balat, no? So, ito yung kailangan talaga ng anti-rabies vaccine natin at saka yung rabies immunoglobulin, no? So, yung R I G kung tawagin natin. Dalawa yung ituturok kapag sa category three. Ayan. So, ano pa ba yung kailangan natin gawin dito? Dapat obserbahin din yung hayop sa loob ng fourteen days, no? At kung ito yung magkakasakit o mamamatay, kasi dapat pag nakita natin dito or na-obserbahan natin, dapat babalik tayo dun sa animal bite, no, center. Kasi dun natin makikita or dun dadagdagan nila siguro yung paglagay ng vaccine o nung gamot sa katawan natin. Ayan.
Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains four active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
Alright. So, next portion natin. Ano ang gagawin para makaiwas sa rabies? Unang-una is pabakunahan natin taon na, taon-taon ang ating mga aso at pusa, yung mga alaga natin sa bahay. Uh, uh, ito ang pinakamabisang paraan talaga para makaiwas tayo sa rabies. Pangalawa, huwag hayaang gumala ang mga alaga sa labas ng bahay basta-basta. Bakit? So, yung mga domesticated na hayop, no, kasama natin sa loob ng bahay, kontrolado kasi yung in, kanilang environment. Ibig sabihin, hindi sila mga expose sa mga iba't ibang virus or mga iba't ibang bagay. Compared, no, dun sa mga aso o pusa o hayop sa labas ng ating bahay, na expose sila sa lahat. So, pwede kasing magkahawa yan eh. Kaya dapat alagaan natin ang ating mga fur babies para hindi sila um, magkaroon, no, ng mga iba't ibang sakit.
So pangatlo, turuan ng mga bata na huwag mang-asar o manghila o magbuntot ng tenga ng hayop, no? Kasi pag naasar to yung mga hayop na to, malamang sa malamang sila yung mga ngagat, mga ngalmot sila. Mga hayop to eh, no? So dapat tayo pinapangalagaan natin, no, yung mga hayop. Hindi natin sila inaabuso o sinasaktan. Ayan. Pang-apat, iwasang lumapit o maglaro sa hindi kilalang aso o pusa. Sabi nga natin, kung mga domesticated yan, nasa loob ng bahay, natitrain yan, di ba? Wala tayong masyadong problema dun sa ganong area. Ang problem natin o ang, ang dapat nating um, pinagkakatuunang pansin talaga is yung mga hayop na hindi natin alaga, no? Kasi hindi natin alam kung ano pwede mangyari. And then lastly, magpa-check up agad sa mga Animal Bite Treatment Center or A B T C, no? Pag ikaw ay nakagat, nakalmot o nalawayan ng hayop. Ayan. Okay. So, ulitin ko lang po, bakuna ang pinakamabisang depensa. So, ito yung mga anti-rabies vaccine. Ito ay ligtas, epektibo, at libre sa mga A B T C natin, no? Dahil ito ay bigay nga ng mga D O H sa mga local government units. Lalong mahalaga ito sa mga batang madalas na makipaglaro sa mga hayop. So, meron kasing mga pre-exposure treatments na pwedeng gawin para kahit papano mas nakakamenos tayo sa mga gastusin, lalo na yung after ng pag nakagat. Kasi sa totoo lang po, ang, ang paggamot po ng anti-rabies o yung vaccine itself, series po kasi yan ng pagtuturok. Masasagot po natin yan mamaya. Ayan, no? So, maging responsible rin tayong mga fur parents, no? Kaya dapat pinapabakunahan natin yung ating mga fur babies tuwing uh, taon-taon. Ayan. At dahil bawat uh, bakunadong aso ay sure isang ligtas na buhay. Ayan. So, suportahan din natin yung mga uh, programa ng ating mga local government units, lalo na dun sa mga uh, anti-rabies, yung mga vaccine drives nila. Ayan. So, ulitin ko po, ang rabies ay isang um, daang porsyentong nakakamatay kapag lumabas ang simptomas. Pero ito rin ay isang daang porsyentong pwedeng maiwasan sa pamamagitan ng tamang wound care, katawan, magpakonsulta ka agad, pwede tayong magpabakuna. Ayan. Next. Ito yung sinasabi natin kanina na marami or series of doses, no? Ilang doses ang bakuna na kailangan? So, kadalasan, four doses. Ito yung sa day zero, ibig sabihin sa araw ng pagkakagat, day three, seven, fourteen. Pero, again, sabi nga natin, kaya natin sinasabing obserbahan ng fourteen days yung aso or yung hayop na kumagat is dahil after fourteen days, kung meron nag-iba sa kanilang mga kilos o galaw or namatay yung hayop, kailangan magbibigay pa tayo ng pang twenty-first day, no? Again, susundin natin yung payo ng mga doktor o ng mga espesyalista, lalo na dun sa animal bite treatment centers natin. Ayan. So lastly, paano kung buntis o bata ang nakagat? Okay, ligtas ang bakuna, no? Ligtas ang bakuna sa mga buntis at bata. Mas mainam na protektado kaysa sa magsisi sa huli. Kaya sabi nga natin, ang pagbabakuna ang pinaka-importanteng depensa laban sa rabies, pagbabakuna at responsableng pag-aalaga ng ating mga fur babies. Kaya tandaan, hugas, bakuna, obserba. Ayan. So ito yung tatlong hakbang para maprotektahan natin ang sarili at ang pamilya natin laban sa rabies. So ulitin ko po, ako si Doc Anton Roquel. Maraming salamat sa inyong pakikinig at maging responsableng mga fur parents tayo sa lahat ng ating mga alaga para sa isang ligtas at rabies-free na komunidad. No? So again, ulas, uulitin ko, usapang rabies, iwas kagat, ligtas buhay. Ito ang kalikasan, kalusugan, kontra kagat, kontra rabies. So sa next portion natin, sasagutin natin yung mga tanong ng bayan o yung mga usual questions na nakikita natin sa internet concerning sa rabies.
Flavon Pro, ang bisa ng six hundred milligram caplet at yerba buena, moringa, lagundi at vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos. Flavon Pro. Flavon Pro. Alam mo ba na ang flavonoids ay mabisang sangkap ng mga green leafy vegetables at kasama sa mga medicinal plants, ito ay naglalaman ng mga benepisyo na tumutulong alagaan ang ating atay, puso at isip at nakatutulong din sa pagbawas sa mga pananakit ng katawan. Pinag-aralan ng maraming unibersidad at mga siyentipiko. Kaya narito ang Flavon Pro. Flavon Pro. Ang Flavon Pro ay may mga sangkap ng yerba buena, moringa, lagundi at one hundred ten percent Reni ng vitamin C. Ang Flavon Pro ay gawa sa mga all-natural medicinal plants at one hundred percent gawang Pinoy. Kaya palaging tandaan, Flavon Pro. Yes, Flavon Pro. Flavon Pro, kasama ang tamang diet at exercise, ang partner mo sa pang-araw-araw na kilos at madaling paggalaw sa umaga, tanghali at gabi. Ang Flavon Pro ay mabibili sa mga suking botika, Lazada at Shopee o kaya'y tumawag sa aming hotline zero nine one nine, zero zero zero, one seven three eight. Flavon Pro, Flavon Pro, Flavon Pro. Mahalagang paalala, ang Flavon Pro ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ayan, so tayo yung nagbabalik ngayon, no? Al- again, ako si Doc Anton Roquel, nagbabalik, no, sa Alagang Natural. So ngayon mga kaalaga, nandito tayo sa question and answer portion na Tanong ng Bayan. Ito ang madalas na mga tanong ng mga uh, community members natin concerning sa rabies. So first question, totoo po bang nakukuha ang rabies kahit sa gasgas lang ng aso? Yes, tamang-tama tayo dyan, no? Lalo na kung yung kuko ng hayop na ay may laway na may virus. Kaya kahit gasgas lang, dapat magpabakuna kagad at dapat mapakita natin yan. Again, uulitin ko po, meron kasi tayo dyan yung exposure, no? Kapag lalo na is open wound or na, um, nabuksan talaga yung balat, no? Kasama rin dyan kung nalawayan yung sa mata, sa ilong, sa bibig, or sa ibang parte ng katawan na pwedeng pumasok kaagad yung virus. Yan. So, next question. Ilang araw bago lumabas ang simptomas ng rabies? Okay. So, ito medyo technical na question, no? Maaaring isang linggo hanggang tatlong buwan. Minsan umaabot pa ng isang taon, depende pa sa dami ng at lugar ng kagat sa katawan. Paminsan kasi pwedeng sa may paa, sa may kamay, no? Pwede din naman sa tadyang o sa uh, vital or core parts ng katawan natin. So, etong mga areas na to, very variable to, no? So, talagang papansinin pa rin talaga natin. Kaya dapat sabi nga natin, bago pa magkaroon ng sintomas, dapat is napakita na natin sa mga animal bite treatment centers natin. Ayan. Ano ang mga simptomas ng rabies sa tao? Okay. So, napakagandang question. Unang-una, lagnat. Pananakit ng ulo. Takot sa tubig o yung hydrophobia. Pagkairita at convulsion. So, sa mga ganitong punto, wala na kasi talagang lunas. Sabi nga natin, kapag lumabas na ang simptomas ng rabies, ito ay one hundred percent na nakakamatay. Okay? Pero again, ulitin natin, one hundred percent din pwedeng maiwasan. Ayan. So, dapat talaga alagaan natin ang mga fur babies natin as fur parents. Ayan. So, next question. Pwede po bang magpabakuna kahit matagal na ang kagat? Siyempre naman, oo, oo, oo. Hanggat hindi lumalabas ulit ang simptomas, magpabakuna ka agad kahit ilang araw pa yan o linggo ang lumipas na. No? Again, ulitin ko po, hugasan ng mabuti, lagyan ng antiseptic, obserbahan, no? Pero ang pinakamaganda talaga is pumunta ng mga animal bite treatment centers para malunasan ka agad. Ayan. Next question. Kailangan bang patayin ang hayop na nakagat? Wag naman po sana, no? Hindi, wag natin gagawin yon. Again, ulitin ko po, obserbahan po natin sa loob ng dalawang linggo or fourteen days, no? Kung nagpakita ba ng kakaibang kilos. So, dapat pag nakita natin or naobserbahan natin, ipaalam kaagad natin sa doktor or sa bite center para mai-adjust po yung ibibigay sa inyong dosage ng bakuna at saka yung mga gamutan. Ayan. So, number six, libre po ba ang bakuna sa rabies? Yes, libre po siya, pero pwede din po kayo magbayad kung <laughs> gusto niyo po. Ulitin ko po, no, may libreng bakuna sa mga animal bite treatment centers ng D O H at mga lokal na health offices or health centers. Pero pwede din po kayong mag-opt ng mga anti-rabies vaccine na binibigay din naman po in private, no? Pero yun, again, medyo mas may kamahalan nga lang po yun. Ayan. Next question. Pwede bang makuha ang rabies sa pagkain ng karne ng hayop na may rabies? No. Okay. So medyo nalito ako. Ulitin natin. Pwede bang makuha ang rabies sa pagkain ng karne ng hayop na may rabies? Okay. Hindi basta ito uh, nakukuha sa mga karne. So, dapat lutong-luto pa rin naman siya. Kung hindi man lutong-luto, baka pwede. Pero again, uulitin natin, nanggagaling kasi ito dun sa laway, no? Laway ng hayop, lalo na kapag pumasok ito dun sa mukosa or dun sa basang parte ng katawan or yung exposed na parte ng katawan, no? So, kaya dapat mas mainam pa rin na iwasan natin kumain ng mga karne ng ganitong hayop kasi hindi din tayo nakakasigurado. Next question. Pwede bang magpabakuna kahit walang sugat? Okay. Yes, pwedeng pwede. Exposure sa laway ng hayop, lalo na sa open wound or sa mata, sa bibig, sa ilong, sa tenga, no? Basta, again, open wound
Araw-araw ang digmaan.
Umaga't gabi, sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains four active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
Mga kaalaga, tandaan natin, ang rabies ay one hundred percent na nakakamatay. Nakakatakot ito sobra, no? Pero one hundred percent din kasing kayang maiwasan. Sa sapat na kaalaman, tamang aksyon at responsableng pag-aalaga ng mga hayop. Ito kasi yung mga susi, no? Para maiwasan natin ang rabies. Dapat protektahan ng pamilya, alagaan ng mga alaga, at huwag kalimutang iwas kagat, ligtas buhay, no? So, ulitin ko, ako si Doc Anton Roquel para sa Alagang Natural, no? Ang programang nagbibigay impormasyon para sa mas mabuting kalusugan at kalikasan. Kaya stay happy and healthy. Maraming salamat po!
Alagang natural para sa bawat pamilya Pilipino. Maging malusog, mapagmalasakit, buhay na mas
Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez and we are your hosts here on Tagumpay, It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay, It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa Tagumpay, it's all good!